Hi guys, good morning. So dito kami sa ano ngayon, update lang sa ano sa trabaho ko. So dito kami sa roof deck ngayon sa pinakatuktok talaga. So chinek namin yung ano, yung mga drainage kasi may paparating na bagyo. So kailangan maano to, walang barado yung mga drainage para tuloy-tuloy kung sakaling bumuhos yung ano, malakas na ulan. So kailangan ano to, matanggal lahat ng mga barado dito kasi pag ito hindi matanggal, magkaroon ng ano dito, water ponding. Yan yung ano, isang dahilan para mag-leak sa baba. So kailangan i-clear talaga to kasi ngayong linggo na to may malakas na bagyo, bagyong Carina. So kailangan ma-ano to lahat, ma-check ito. So ito, dito ka sa pinakatuktok talaga to. So yung building sa baba ang liit na tingnan. So, silipin natin yung buong Metro Manila. So pakita ko sa iyo itong ano, itong area na to. Ano to siya, Greenfield tapos diretso Makati na to siya. Yan, Makati yan. Tapos yan yung ano, yung BGC yan dyan. Tapos pag dito ka na side yan, Mandaluyong yan, EDSA, yan yung MRT yan. Malalaki yung building na yan, sobrang taas din yan.
Roger, basta Roger. Ay, no dami, no dami.
Tapos kung dito tayo sa kabila naman, ito yung ano, ito yung Manila. So ito yung Mega Mall, yan, Mega Mall yan dyan. Eh, ang Twin Tower, yung mahaba na ano, Mega Mall yan. Yan. Tapos dito tayo sa kabila, yan, Papasig na yan. Pasig, Cainta, Taytay, yan yan. Diretso ng Manila Bay. So ito lang muna, update lang sa inyo sa trabaho.